Yun, good morning mga idol. Ano? Magandang umaga sa inyo. Andito po kami ngayon sa bahay ni Sir, no? Nag-ano kami ng mga gamit pa sa tower. Kasi kailangan picture namin. Eh, ngayon magsimula yung trabaho namin. Pero kailangan mo na masilip sa company kung tama ba yung gamit na dadalhin namin, kung safety ba talaga. Ito mga idol, tingnan natin mga idol. So yun mga idol, yan po yung mga gamit namin. Ito yung dadalhin namin. Ang kailangan sa pag-akyat yan, oh. <clears throat> Ito yung mga lagayan ng mga tools. Yan. Ito yung mga sasakyan ni Sir, oh. Mga gamit ni Sir pala yan dito. Anak ni Sir. Kasi, ito pa'y kulang din. Daghan pa'y kulang. Pila ka ba kulang?
Reflective base.
Ha?
Base. Nga ko sige. Nagkulang.
Hagdan.
Hagdan mo. Ano?
Ano yung mga kulay yellow?
Hmm?
Ano yung kulay yellow nga tape?
Ah, kata, itong high caution.
Ay, oh. Katong para pangharang sa kuan. So, yun yung service namin mga idol. Nasa isang division kami. No? Division. Ang gandang mga bahay dito mga idol.
Siguro.
Flat screw. Pero wala yung flat screw ba?
Tingnan guys.
Ano, kasulod si ano, sir? Kasulod si sir. Mga idol, oh. Dito kami sa parang bodega ni sir sa garahean. Ito yung mga sasakyan niya. Bali, maraming sasakyan si sir gamit sa service ng tower sa mga tauhan niya.
Assign kami ngayon, nasa La Union kami ngayon pupunta. Hindi kami sure no kung makapunta kami kasi yung gamit namin parang hindi kompleto. Eh, bawal naman kung hindi kompleto. Eh, stricto yung company namin yung sa erection. Kailangan safe talaga. Kaya ano na namin sa team leader namin. Siya nakakaalam dito sa mga gamit din kasi siya yung nag-orient doon. <clears throat> Siya ang nauna dito sa Manila. No? Kaya ni-inspection muna niya kung yung mga gamit ng sakto ba dalhin namin. Eh, sabi niya, kulang pa, kulang. Marami pang kulang kasi wala yung hagdan, head tip. Grabe, basta marami pa mga idol. Yung service namin mga idol, oh. Yan ang service namin. Eh, maliit na bata, anak ni Sir yan, yung amo namin. Ah! Saan mami mo? Bibi? Bibi? Saan mami mo, Bibi? Huwag yan, kalawang. Madumi yan, madumi. Kulit ng anak ni Sir.
May base bang ano dito, sir? Wala pa. Wala pa.
Sus, yun ang driver namin mga idol. Yung driver namin. Yan. Yan yung driver namin. Ay. Busy yung team leader namin. Check up talaga niya. Ha? So yun mga idol, kunin natin yung harness ko. Kasi importante yun. Na, yun ang ginagamit. Kasi bago to eh. Yan.
Yung pang ano, para sa flies po.
Ito, Jeff.
Wala ko ba?
Yan mga idol. Parang mas mabigat yung ano, medyo kalumaan na din yung ano namin, no? Harness namin mga idol. Parang tagal na siguro to na gamit. Pero parang mga original to mga harness na to. Iwan ko matanggap pa to ng isang kumpanya kasi yung mga kalumaan.
Ano tong lanyard, ano Bill?
Ay, oy, yan nga, ang lanyard.
Ano mo?
Nasa bag ata. May nakalimutan pa ako mga idol. Yung lanyard ata. Try ko. Ito. Ay, yan. Yan, parang bago pa tingnan sa akin mga idol. Yung yellow green yung lang ano ko, safety. Yun mga idol. Ang init. Biglaan dapat yung trabaho namin bukas na, no? Eh, biglaan eh. Asahin kami sa La Union ngayon. Ewan ko kung makapag-proceed kami ngayon, kung makapasar yung mga gamit namin, makapagtrabaho kami mga idol. Sana no, para makasimula na din kami sa trabaho. Para hindi kami matagal ng tambay dito. Pero kaso lang, yung mga gamit lang namin, makapasar ba to? <clears throat> Yan, mga daming naka-imbak na mga gamit ni Sir dito. Gamit sa tower to mga idol. Lahat dito. Yan, mga gamit niya dito. No, ang dami. Ang dami. So yun lang mga idol, kita-kits lang tayo mamaya, no? Papuntang La Union. Magbibideo din ako doon mga idol. Hanggang dito lang yung video ko mga idol. Maraming salamat sa mga suporta po. Paki-follow and subscribe lang din po sa channel natin. Paki-subscribe po sa Boss Marvin Adventure at saka follow din po sa FB natin. Malaking tulong na po yan para sa aming mga kapatid. God bless and more power po sa inyong lahat. Thank you po. I love you po.